Hello guys, good morning. Naglamay ulit tayo ng galunggong. Dinamihan na natin, oh. Tingnan nyo, ang dami, oh. Yan. Dami. Tapos sinamahan natin ng bangus. May bangus ito. Oh, ayan pa, oh. Ang dami yan. So, babalikin natin itong bangus. Yan. Bira. Isang oras pa lang na nakabilad. Ano na? Lamayo na agad. <laughs> Sobrang init. Yan. Balikin natin, babalikin. So, grabeng init, guys. Isang oras pa lang nakabilad, pero ano na siya? Tuyo na siya. Yan, balikin din natin itong galunggong. Kanina itong bangus ito ang binalik natin. Ngayon, galunggong naman ang babalikin natin. Babalik ta rin. Yan. So guys, sarap na naman ang kain natin dito. Talagang ito, 4 na kilo ito eh. Na aking nilamayo para madami. So guys, hanggang dito na lamang. At mamaya masarap naman ang ating kain. May gulay na munggo na may tokwa. Maraming salamat guys at magandang umaga sa inyong lahat. Yan guys, naglamayo tayo ng galunggong. Binalik na natin yan. So, yan, ang dami oh. Tingnan nyo guys, ang dami oh. 4 na kilo yan. Tapos ito naman, bangus itong ginawa ko ring lamayo. Binilad natin. Sobrang init kasi. Hamak nyo, isang oras pa lang yung binilad. Tuyo na siya agad. Pero ibibilad pa natin yan ng mga isang oras pa uli para matuyo ng maayos-ayos. So, yan guys ang ating lamayong galunggong at saka bangus na ating binilad dito sa ating biladan sa taas ng bahay. So guys, maraming salamat sa inyong panonood. Napakasarap nito kasi ito ay ibinabad ko sa suka toyo na may sibuyas, bawang, paminta, asin at saka asukal. Kita niyo man oh, dami oh. Yan oh. Oh, ang dami oh. Yan.
Guys, talagang sarap na naman ang kain natin yan. Lalo ngayong ano, mag-Holy Week. Abstinence muna sa karne. Isa pa, napakamahal ng karne ngayon. <laughs> Kaya dito na muna tayo sa ating ginawang lamayong galunggong at saka bangus. Bali, 4 na kilo lahat yan. Marami-raming, matagal-tagal na rin natin yan kakainin. At sa kuminsan nga may bumibili, pero pinagbibilhan na rin natin. So guys, maraming salamat at magandang umaga sa inyong lahat. Okay.